Kaya marami din.
Nahulog ako ng marami ako. Nahulog ako sa hagdan, magto 2 years na.
Nahulog kayo.
Tapos, oo, tapos dito ulit.
Magto 2 years na. May nagpa-x-ray kayo before. Ano nangyari?
Oo.
Magang-maga ba siya?
Hindi naman, okey na daw yung X-ray.
Nung noon, si
Oo, noong ka ano, namaga.
kahuhulog mo.
Pero after 1 week, eh, unti-unti namang ano, pero sabi ng yung X-ray ko, eh, ano na daw, okey na daw.
Hmm. Okay na daw, walang fracture.
Mm.
Okay. Pero ngayon sumasakit pa.
Kasi siguro 'pag malamig, kaya yung ugat sumasakit dito ko.
Ayun yung sinasabing kunyari, pagka malamig ang panahon, pag may mga matatandang pilay tayo kumikirot, para nabubuhay yung buto, gumaganon-ganon.
Mm. Mm. Tapos dito, nadulas ulit ako.
Okay, 2 years. Tapos,
<laughs> Nadulas ako magpipitong buwan na.
September.
Dito, nung nadulas ako, dito masakit na ano ko.
okay, sige.
Sabihin mo lahat.
Sabihin mo na lahat.
Aksidente.
May aksidente pa kayo?
Matagal na.
Eh, pero matagal na.
Aksidente sa
Sabi nila dito daw, buto daw.
20 plus na. 20 plus na.
Kalsada.
20 plus na.
Nabangga ng kotse.
20?
20 plus years na.
20 plus. 20 years.
Hello?
Ah, okay. Kala ko.
Yan, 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 yan.
Hello?
Pero iniinda nyo pa to, hindi na. Wala kayong opera?
Hello?
Wala.
Okay.
Oh.
Yun ang mahalaga.
Minsan, pagka malamig, kumikirot
Ha?
Ah,
ng konti.
Hindi, well, nandito ako sa ano, sa Masahista.
na-frozen pa oh. Oh, dumikit oh. Dapat to, hindi sasabay yung katawan.
Oo, bye-bye.
Kailangan diretso lang. Yan, oh, diretso lang. Ito, sumasabay yung katawan eh.
Ay, hindi, kasi tinatanong ni ano,
Oh.
Masakit nga po pagka ano.
Masakit oh.
parang kulang ata ako ng 150.
Frozen.
Parang kulang ata ako ng 150 dun sa validation. Oo.
Dumikit. Adhesive capsulitis.
Yung nga eh, sabi mo kay ano eh. Pero sisilipin ko muna pagdating ko. Pagbalik ko dun sa ano. Okay. Ha? Nope. Okay, sige, bye-bye. Okay, bye-bye, bye-bye. Bye.
Tapakay mo na nga yung frozen shoulder niyo sa inyo. Medyo may aray yan pagka inano agad, diniretso.
Pares. Pares, pares pala kami.
Yung kaliwa niya. Dapat kasi yun, nagdidiretso. Pag nakapakat kasi, yung katawan niya sasama eh.
Di ba nagrereklamo si auntie?
Okay, relax lang.
Oo, nahulog noong September.
Hindi, paayos sinasabi niya eh.
Oo, masakit. Hindi niya maitaas.
2 years ago.
Ah, hindi niya maiangat.
Hindi niya maiangat.
Ako nag-start 2 years pero wala. Kailan bumabalik.
Dapat nagdala tayo ng vest tayo. Pag magpahilot ka. Presyo.
Sa susunod, Surena.
Relax lang, mami ha. Hindi yan masakit. Relax lang.
OFW.
OFW.
Ayan lang mapapala sa abroad.
Kamay mo, tanong mo sa dibdib mo.
Relax lang. Inhale. Exhale. Mas maganda talaga dun sa abroad. Tapos dito kayo magre-retiro.
Oo.
Kasi dito, pagka dito ka sumabay ka sa sahod na 500, nako. Para kang ano no, naglalaro lang dito eh.
Ito, pag ginaganyan.
Ito, pag giniganyan.
Oo, pag ginaganyan ko, masakit dito.
Dito, tsaka dito.
Mm.
Okay, sige. Tignan natin mamaya kung ganun pa rin. Isa pa. Relax lang. Isa pa. Okay. Nugulat lang yan.
Nagulat na yan.
Mamaya may tutupi natin ng ayos.
Pantalon tayo ito, tinaki pa.
Akala ko eh, ano lang, susunod.
Oo. Inihilot ka nagkadamit, sabi naman.
Kailangan nakano kayo
Bago.
Tumakadamit ko.
magandang malong. Hanggang dito siya.
Oo, mamalong.
Ay, parang mga pajama.
Para kung babiyahe kayo.
Oo, dapat eh.
Kasi pag mga hapit, lalo kung ano, hindi kasi pwedeng massage pagka ganyan na ganyan yung ugat yung ipit. Pagka medyo malaki, medyo hindi marunong magtansya yung magmamassage, maaari kayo maputukan pa ng ugat. Pag hapit na hapit.
Ah.
Ito ba yung kanan na yun? Tignan natin.
Medyo masakit pa rin sa dito dito po sa harap, opo.
Saan banda? Sa likod? Ay, ito sa unahan? Ito?
Dito po sa harap, dito sa baba. Yan.
Sige pa ako.
Meron pa dito.
Meron pa? Relax lang.
Siyempre meron pa dito.
Eh, ba't di pa sumabay?
Masakit yung puso.
Konti lang pero noon kasi 'pag piniga ko diyan sumasakit
Sakit.
Eh, siyempre.
dito, ngayon yun doon na lang sa wala na, oo.
Ngayon, wala na yung dito. Dito na lang.
Ayaw.
Kaya na or masakit pa rin?
Medyo meron pa po pero dito wala na.
Okay, sige.
'Pag pinipiga ko ganyan.
Plusin pa natin ng kaunting pagmamahal pa. At least nawala na yung isa. Ito mayroon pang konti. Salansanin natin ng maayos. Ayan, sige. Relax mo muna mga ilang segundo. Sa kabila naman tayo. Sumasakit din ba to?
Hindi po.
Okay to?
Yun lang, oo.
Ito lang? Okay, sige. Tagilid kayo, ma'am. Tagilid kayo.
Oh. Sarap naman.
Kabilang side.
Sarap naman yun. <laughs> Ano? Sarap pala yun.
Nagulat siya.
Ang sarap nun.
Nagulat siya.
Ayun.
Ayun.
Ayun. Dinig na dinig.
Sige. Babalikan ko to. Ilang segundo lang. Yung shoulder na tayo.
Oo.
Baka kailangan lang ng konting relax dun sa may muscle na nag-react eh.
Na?
Yan.
Sus.
Dali mo yung magpanting.
Paglabas na ako, magbabayad na.
Okay? Mamaya na po.
Sabay-sabay na.
Sabay-sabay na po.
Lagay mo yung bag panting. Lagay mo yung bag mo.
Mamaya na.
Mamaya na daw.
Dali mo na yung kayamanan mo.
Malay mo kung <laughs> mauunahan na ito eh. <laughs> Sabi niya ko, baba.
Siya na magbabayad.
Hindi mo lang maka... Malay mo.
Okay na. Hindi na ako makikipag-unahan sa inyo.
Oo.
Mag-unahan na kayo.
Ganyan yan eh. Ang dami din nagmamasahe sa Roma, pero hindi. Wala naman nangyari.
Wala kang makikitang ganyan.
Ako, Diyos ko.
Relax lang.
Yun ang masakit.
Yun, thank you.
Ah, <laughs> sabi niya.
Tumunog na yun, yari yun. Yun ang inaabangan natin. Kailangan matanggal yung pagkapakak ng head humerus sa glenoid. Glenoid labrum. Yan, tapos ito lang palaging exercise nyo. Ma'am, kasi ito, hindi ka agad mapiperfecto, pero mas ano na, kumbaga susundan nyo lang para masanay na. Ganito lang exercise, very simple. Para lang kayo naglalaro. Yan, ira-round-round nyo lang yan. Yan.
Okay.
Para ito kasi yung head humerus natin, kailangan yung bola niyan, oo, may gaganon.
Mag-rotate.
Okay, ito sana may ganon na. Tignan natin, sana gumanon na. Oh, oh. Kanina. Oh, ngayon, oh. Malambot na, okay? Kailangan lang naman. Okay, balik kayo ulit. Balikan natin yung tuhod. Higa kayo ulit. Tignan natin kung nag-subside na yung adjustment.
Dapat pito kami, wala yung dalawa, mag-asawa. <laughs>
Mm.
Oh.
Okay.
Hindi, meron pa dito.
Okay na?
Eh, siyempre, normal lang yun.
Konti lang. Siguro, unti-unti ng, oo.
Konti lang? Sure?
Oo.
Kayang-kaya na? Okay. Baka pag napahinga. Nakita nyo kung pinahinga ko ng konti. Kanina, oh. Baka konting, mga 2 oras pa.
Okay na.
<laughs> Sana.
Okay? Sige. Thank you.
Andy.
Ako na.
Ikaw na dito.